Are you ready?
Hello guys, for today's vlog, ayan, samahan nyo kami. Ayan, may kasama ko. Pupunta kami ng Sobra. Bibili kami ng ano, bigas. At saka gatas. Tsaka ano, wala na yung saksakan ko. Ano pa tawag niya? Extension. Ayan. Tingnan natin dito. Sabi ko pupunta kaming Alkema eh. Pero meron daw dito, try natin. Tara guys, let's go. I-ano, update ko kayo pag nandun na kami sa loob.
1 minute, 37 seconds later.
Nandito tayo sa taas guys kasi ano, bibili tayo ng saksakan. Ewan ko na saan yun. Wala. Wala man ata dito, te. Ay, ang ganda niya, no? Ang ganda niyan. Oh, diba? Ito, bili ka nito. Tapos ito, terno, takure.
Ito, 109 lang. Ayan. Pang-design lang sa ano, sa bahay. Tapos ito, ano, design.
Napadpad kami dito. Napadpad. Ay, wala namang ano. Ay, ito, may mga kulay yung mga takure. Pili-pili lang. Ang ganda ng mga takure. Ayan. Ito naman terno. Ano ng sabaw. Ito, maganda to, te, oh. 109. Sabaw ba? Sabaw. Ayan, oh. Ito, pressure cooker. Yan, meron palang pinakamali. Pero meron din palang maliit. Yan. 141, 115, 105. Ang hinahanap namin, di pa namin nakikita. Extension. Baka dito yun.
Ano to? Ay, hala. Ang galing nito, oh. Ayan siya. 290. Ayan siya. Ang galing niya. Meron din siyang ano yan. Yan. Meron din ito. Pwede ka magluto ng ano. Ayan siya, diba? Ito, ang isa pwede. Isa lang. Meron din siya ito. Wala akong nakitang ano. Wala man ata. Yung ano, extension, walang extension. Ay, ito pala yung ano, mabigat kasi ito. Meron. Wala yung ano, extension. Walang extension. Ito, walang extension. Itong mga bag na to, sigurado matibay ito. Matibay siya. Grocery doon sa baba. Grocery. Ayan guys, pauwi na kami. Pauwi na kami. Nakabili na kami ng eto. Bumili kasi ako ng bigas. Bigas. Ay, maglalakad kami. Malapit lang naman. 15 minutes ata ang lakad namin. Mainit. Init, mainit. Guys, waiting namin yung ano, yung binili namin. Saan? Waiting namin yung binili namin. Bawal pala doon mga lalaki doon. Dito lang. Waiting namin yung binili namin, guys. Nakatikim din sa sahod, 19 riyal.
Ang ganda ng bulaklak. Ang ganda ng bulaklak. Pauwi na kami guys. Bumili kami ng ano, bros. Bumili kami ng bros. Naglalakad kami sa kainitan ay yung kasama ko. Galing kami ng Sobra. Bumili kami ng bigas, extension ko, at saka gatas. Tapos bumili na rin kami ng bros. Kaya guys, update ko kayo pagdating ko sa bahay kasi ayan, maglalakad kami. Maglalakad kami sa kainitan. Galing kami doon. <sighs> Ang init. Bigat pa ng ano ng bigas. Kaya guys, update ko kayo pagdating namin sa bahay. Ayan guys, dito na kami sa bahay. <laughs> Dumating na kami sa bahay. Ang hirap man kasi mag-video guys. May mga bitbit. Ang bigat kasi ng bigas. Aray. Ang bigat ng bigas ko. Yan. Ay, ah. Dito na kami. Ganda lang. Ay. Ang hirap. Ay, bitbit. Ay. Aray ko. Ito na tayo. Pagod. Maglilinis pa ako dyan. Kaya naglinis ako dyan. Di pa ako tapos maglinis. Kaya buhay pa yung mga ilaw. Kasi di pa yan tapos. Sabi kasi ng kasama ko, bili muna kami. Kaya yan. Kaya guys, ayan. Dito na tayo. Aray ko. Sa fourth floor kasi kami. Kain po tayo. Ano to yung bawang pala?
Sarap. Inuwi na namin to dito, hindi na kami kumain doon kasi ano, yung babae daw sa taas daw kakain. Kaya sabi ng kasama ko, sa bahay na lang kainin. Doon sana namin to kainin. Akyat pa kami doon sa taas. Huwag na. Ito yung ano dito sa Saudi. Bros. Mainit. Mainit pa siya. Wala yung ano. Bawang to eh. Bawang, bawang. Ayan guys, magpaalam na po ako. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. Kain po tayo. Babu, thank you for watching. Salamat po sa inyong lahat sa support. Bihira lang ako makapag-update kasi talagang sobrang busy na. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat.